Hi guys! <laughs> It's my second day. My second day na nakapag-metro ako. Na nakasakay ako ng train today. So, meron lang tayong pupuntahan guys and samahan nyo ako kasi nga may bibilhin talaga akong pang keratin para sa buhok. And then, actually binigyan ako ng ingay. Binigyan ako ng cashier namin ng pera. Actually, yung binigay niyang pera hindi enough. And alam niyo yung presyo. Tapos sabi niya, pumunta daw ako, bilhin ko daw, tapos abunuhan ko muna daw, tapos babayaran niya. So sabi ko naman, iniisip ko, pupuntahan ko, pero hindi ako bibili. Pipicturean ko lang or isasend ko sa kanya yung mga video kung magkano yung mga price ng keratin na gusto naming bilhin. Na which is gustong-gusto ng mga customer ko. So, ayun, puntahan lang natin and manghihingi din tayo ng number sa mismong shop na yon. <coughs> Kasi gusto makuha ng cashier namin para in case daw na doon na kami mag-order sa kanila if mura yung mga product nila. So, ayan, maglalakad tayo ng medyo kainitan. Actually, itong lugar na to guys, pag nagtutuwing nagpupunta ako sa friend ko, sa bahay ng friend ko, isa to sa mga nadadaanan kong lugar. So, nakikita nyo na to halos itong lugar na to. Pero iba lang yung way natin na pupuntahan. Kasi after nito, yung papunta ng bahay ng friend ko is pa left. Tatawid tayo doon. Dito, dito. So, ang pupuntahan natin is straight lang siya. So, pupunta tayo sa straight na lugar. And hahanapin natin yung ano na yun, yung mga tindahan ng mga pang salon product. So, ayan. Nag-open tayo ng jacket kasi iba nga tong jacket na to is nakakapawis tong loob niya kasi yung para siyang plastic yung nasa likod niya. Nasa loob niya. Hi, hinihingal ako.
So mamaya ulit guys, ipapakita ko sa inyo kung saan talaga tayo makakapunta at ipapakita ko rin sa inyo kung anong mga product ang gusto kong bilhin para sa mga customer ko. Okay, so mamaya ulit guys. Ayan guys, dito tayo pupunta, dito tayo papasok sa Melea Beauty Salon Products. Ayan, dito tayo papasok tayo dito. Tingnan natin yung mga product nila na gusto nating mabili. Ayan, ganitong product sana yung gusto kong bilhin. Ganitong ganitong product. Kaso lang wala siyang number 2. 1, 1, and 3 lang ang meron. So wala silang product ngayon.
كريم الجسم قبل بعد المساج شو؟
Excuse me. Yes. Ayan guys, so hindi tayo nakapili doon dahil nga wala silang available na mismong keratin. So ayan, nandito tayo sa isa sa mga lugar na matao. And kung napapansin nyo, ang daming mga tao nakaupo doon. Nagwe-waiting po yan sila sa mga ano nila, bus nila. Kasi may mga bus service sila na mga binabayaran monthly. So may mga ano yan, may mga location location yan kung saan sila <laughs> dapat maghintay at kung saan sila ibababa at kung saan sila sasakay. Ayan, may mga ruta-ruta yan sila guys. So ayun, so pupunta tayo sa isang ano ulit, sa isang bilihan ng mga pang salon product which is medyo malayo-layo ng konti. Dulo sa dulo siya actually. So puntahan natin. Ayan, dito nga pala ako nagpa-eyeglass guys, oh. Dito sa optical na yan, Manila Optical. So ayan, punta tayo sa isang bilihan ng mga salon product. And baka doon meron na. And dalawa silang ano doon, dalawang shop doon ang magkatabi. Ewan ko lang kung bukas pa ba yung isa. Pero napansin ko na dalawa sila doon bukas. So ayan, puntahan natin kahit medyo malayo and medyo mainit-init na malamig naman ang panahon. And tawag niyan, late na rin tayo actually. Super late na ako pero may rason naman dahil nga alam naman nila na, alam naman ng cashier namin and alam naman ng mga kasama ko na may pupuntahan ako today. So ayan, may nagko-construct dyan kaya medyo maingay yung video natin ginagawa.
So, ayan. So, mamaya ulit guys, i-update ko kayo ha. Ayan guys. So, malapit-lapit na tayo. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga tao ditong, di ba? Parang Pinas lang guys, na maraming tao kahit saang sulok ng mundo. Ayan, may mga kumakain dito na restaurant. Hindi lang natin pwedeng maipakita kasi nga, ano siya, baka ma-award tayo. And ayan, malapit-lapit na tayo sa pupuntahan natin. Tatawid muna tayo dito sa kabila, sa left side. Ayan, dito tayo tatawid and aakyat tayo dyan sa may flyover. So, after nyan, lakad lang ng konti, makakarating na tayo sa pupuntahan natin. So, ayan, tawid. Ayan. Actually guys, ang pinupuntahan kong bahay lagi ng friend ko, medyo malapit-lapit siya ng konti. Sa likod lang yan ng almost the building na yan. Pero malalakad pa lang ng konti. Hi! And then, aakyat tayo dito sa flyover na yan. Alam niyo ba guys, magandang flyover dito kasi mga de aircon ang mga flyover dito. Ayan, so doon tayo pupunta guys. Diyan sa 1, 1, 2, 3, 4 na building, pang-apat na building. Doon tayo pupunta. And yung ibang flyover dito guys, escalator talaga. Escalator, hindi siya ano, hindi siya yung hagdanan lang na bakal or semento. Escalator talaga siya guys. So mapapansin nyo, the aircon din. The aircon din ang mga flyover dito. Ayan. Tapos may elevator. May elevator dito guys, ang mga flyover. Not like sa Pilipinas na wala. Yan, di ba nakikita nyo? May ano talaga dito guys, may aircon ang flyover dito and merong escalator and elevator. So, takbo na tayo kasi yung elevator pa under na. Escalator na lang pala tayo. Nasa kabila kasi yung elevator. So, ayun. Malapit na rin naman and kaso nga lang, pabalik natin, papuntang work. Maglalakad ulit tayo ng medyo malayo-layo.
Ayan, so nakalabas na tayo. Dito na tayo. So ipapakita ko sa inyo ulit ngayon ang isang shop na pupuntahan ulit natin. And hopefully meron silang available na mapagbibilhan natin. So, mamaya ulit guys, in a minute. Ayan, nandito tayo sa labas mismo ng isang beauty product. So, pasok tayo dito and magtanong tayo kung meron ba silang available. So, ayan guys, napuntahan na natin yung dalawang magkatabi halos na nagtitinda ng mga pang salon product. But same silang wala. No choice talaga guys, doon lang talaga sa mismong lugar ng yung pinakamarami talagang bentahan. Meron kasi dito guys, dalawang lugar. Tinatawag na Sharjah and Satwa. Yun talaga yung pinakamaraming mga bilihan doon ng pang salon product. And then both silang dito, both silang wala. And doon sa binanggit kong mga lugar, marami talaga doong tabi-tabi. So, doon talaga makakita tayo ng mga product na gusto natin. So, ayun na. Going to work na tayo kahit medyo late na tayo. And ayan, dire-diretso na lang tayo para ano na, makapasok na tayo and diretso na tayo doon. Maglalakad na lang tayo ng konti. Konti, kahit medyo malayo-layo ng konti. Ganon. Sasakay na tayo ng train papuntang work natin. So, ayun, so tingnan natin kung may ano pa tayo tingnan natin kung makakapagpa-video pa ba tayo. So, mamaya ulit guys, tatawid muna ako. So, ayan guys, malapit na tayo sa Metro Train Station. Ayan, so pulang-pula na yung mukha ko dahil sa init at lamig. Ganun talaga yung skin ko guys, namumula talaga ako. Mestiza, pinanganak maganda, pinanganak na mestiza. Eme! Joke lang guys, pero napapansin nyo naman, namumula talaga yung mga skin, face ko. Ganun talaga.
Dahil sa ginagamit kong sabon. So ayan, konti na lang, konting tiis na lang, mga 2 minutes na lang siguro, nasa ano na tayo, nasa Metro Train Station na tayo. So ayun, super late na tayo kasi 1:30 na yata, and which is ang pasok ko talaga is 1:30. Ayan, so at least napuntahan ko na and mapapanatag ang loob ko ngayon na walang available dito. Doon lang talaga meron sa nagde-deliver ng ano namin, nagde-deliver ng product namin. So, meron akong ano, meron akong tawag niyan, meron akong magiging obligasyon sa customer ko na ibalik yung pera niya kasi meron din akong customer na gusto magpabili and yun na nga, walang ano, walang available and walang product. So, tawag niyan, no choice din talaga, kaya kailangan ibalik yung pera niya. So, nandito na tayo sa baba mismo ng Metro Train Station. So, siguro guys, mag-end ako sa aking vlog guys, and then gagawa tayo ng panibagong vlog. Okay, so please don't forget to like, comment, and share ng mga video natin. And para naman kahit papaano, ma-update ko kayo and ma-shoutout ko kayo sa mga ginagawa kong video. Please, huwag niyo pong kalimutang mag-comment, mag-comment na mag-comment na mag-comment para naman ma-appreciate ko kayo lagi sa aking live at nababanggit ko kayo lagi sa aking mga ginagawang live. So, dito na po guys, mag-end na po ako sa aking vlog. Thank you so much. I love you all. Bye. Bye, bye, bye.